Ito ang pinakamalaking basketball sa buong mundo!
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
All around the world.
Ako pa yata ang unang gagong Pilipino na gumawa ng pinakamalaking basketball ring na makikita nyo in your whole life.
Sobrang laki! Ano?
Sobrang laki ng ring!
Kaya ko to ginawa para sa mga players na hindi makashoot.
I-shoot mo, amigo! Makakashoot ka sa amin mamaya!
At dahil basketball ito, syempre maglalaro kami. Andito ang Team Mang at saka ang Team Bangag.
Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol.
At syempre, hindi mawawala ang napakagandang muse natin.
Wow!
Get, get. Bago natin simulan ang laro, gusto ko muna ipakita sa inyo kung paano ito ginawa. Kung sinong unang maka 5 points ay siyang mananalo ng brand new shoes at saka trophy.
Sisimulan na natin ang laro. Kung sinong unang maka 5 points ay siyang mananalo. Honestly, sobrang hirap talaga i-shoot ng bola kahit sobrang laki ng ring dahil sa sobrang lakas ng hangin.
At dahil ang hirap i-shoot, so yung 3 points magiging 1 point na lang. So kung sino ang maka 1 point ay siyang mananalo.
Bago natin ipagpatuloy yung laro, mamimigay ako ng 1,000 Gcash sa mga viewers ko. Maglaro ka lang dito sa Super Ace ng Geely 8998. Mag-deposit ka lang ng 100 pesos at isend mo sa akin yung screenshots kung nakadeposit ka na. Maglaro ka lang dito sa Super Ace. Mag-bet ka lang ng 100 or magkano ang gusto mo. Pindot. 30. Oh, wild. 160. 45 pesos. 3,000! 300! Super win! Woo!
Yes! At may bonus ka pa sa akin ng 1,000 pesos kung nakadeposit ka na. Ganito lang kadali magkapera. Ano pang hinihintay mo? Nasa comment section yung link. Maglaro na!
Gusto ko lang i-flex ang aming napakagandang at quality na dry fit shorts. Kung gusto nyo bumili, nasa comment section yung link. Dahil wala kaming trip, ito ang gagawin namin. Let's go! Yeah! Dahil kami ang nanalo, kami ang makakatanggap ng brand new shoes at saka trophy! 3, 2, 1, go!